Hello guys, good evening. Ayan ang Papa. Medyo magagaling na po sila. Pero hindi pa masyado kasi yung Papa kanina nawala ng panlasa. Ito naman, may ubo pa talaga at sipon. Pero medyo masigla na siya. Ito yung gabi namin ngayon. Ganyan po. Say hi. Hoy. Hi, Sabana.
Wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
<laughs> Sabi niya, no? Ha, sabi niya.
Bus go blink, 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 blink.
Hi. Dalaga na po yan.
Bus go blink, blink, All
Dalaga ka na? Hindi pa masyado magaling. Ako rin may ubo pa.
The horn of the bus goes
Makamusta ang bagyo ninyo?
Beep, beep.
Sa amin dito, malapit lang kami sa sapa. Kapag lumalakas ang ulan, lumalakas din yung sapa. Pero pag humina naman yung humihina yung ano, humihina yung ulan, humihina rin yung ano sa sapa namin. Kaya, pero kagabi ang lakas ng hangin, guys.
Friends of the bus go push, push, push.
Bye-bye po. Salamat po sa inyong lahat. At salamat kay God. At salamat sa inyong panonood sa aming video.
The friends of the